Pauwi na nga kami ng Sucat ni nanay at dumaan muna nga kami ng Mercury Drugs kasi meron siyang binili. Pagdating nga namin ng Sucat, dito na nga kami dumiretso sa bahay nga ni Mary Jane at andito nga sila at busy-busy nga sa pagluluto. Kagagaling lang nga din nga niyan sa trabaho. Birthday nga niya at nagluluto nga siya para sa hapunan. Si Tito Ray nga, siya na nga yung nagluluto ng ibang ulam din kami nga ni nanay tumulong na rin kami sa paghihiwa nga ng baboy para nga sa dinakdakan. Tayo ng dinakdakan. Ayan ang sarap. Kinchay, sibuyas bawang, ay sibuyas pala tapos sili.
Ano ka may isa doon?
Ito, inihaw lang yan. Ito. Inihaw din.
Ne, ito pa. Ilaw-ilaw pa daw, Win. Pwede na yan, nilaga naman.
Inihaw na mayonnaise. Sarap! <laughs> Lalaway na siya. Meron pa natira. Mga makiki-birthday. <laughs>
Happy birthday.
Wait lang!
Ay!
Sige, kayo ko muna.
Kain ako sa inyo.
Bakit walang ano, sinde?
Wait lang kasi! Wala pa nga yung lighter eh. Dayon! Parang lighter!
Diyan lang na.
Dito dayon!
J J, oh.
Birthday! Malay mo baliktad yung...
Ayan na, malaglag, malaglag kami dito sabay-sabay.
Wag patay mo yan, Tot!
Dito, yan! Yan!
Tot, patay mo nga muna!
Ayusin mo hawak!
Birthday to you! Happy birthday to you! Kanta! Happy birthday!
Sila Junay, na
Kanta! Birthday! Happy birthday! Kanta, Divina! Saba, one, two, three, three. Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Sabay-sabay nyo.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Love, love na.
Hindi, halika, halika, halika.
Ito, ito.
May plato dito.
Picture mo dali ako kami cake.
Bigyan kita plato.
Ano to? Platinum.
Meron na!
Ah, ito, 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 ito. Ay, naku, mamaya.
Platinum na plato.
Platinum to, platinum.
Platino.
Platinum na plato.
Kain na na.
Dali mo nga ito kay Papa ko.
May kanin din kami.
Ay,
Kaya nga. Lumalabo na nga po yung
Gutom na gutom.
Lobo.
Baka sa inyo yan. Wait lang, bebe. Brownie!
Nakagusto na daw ako, nakakuha na ako.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
May tugtog kanina yan. Lakas ang tugtog niya kanina eh.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!